So, dito tayo sa lupa na nabili ni Brenda. Ibibisitahin muna natin kung ano yung nangyari dito kasi medyo matagal na kami hindi nakapunta dito. And gusto niya i-check kung ano nangyari dito at kung anong meron kasi ang dami na daw talagang manok na nilagay. Tara, let's go!
Maayong adlaw kanyang tanan. Andito tayo ngayon sa lupa na nabili ko na kung saan titingnan natin kung anong nangyari doon sa mga pananim at mga manok na nilagay dito ng aking kapatid. So yung pakita ko na sa inyo, yung tubig na inabutan dito hanggang dito. Yan, hanggang doon yan. Yan, nakita niyo yung kalahati ng ano dyan, hanggang ulo niyan. Yung pader na yan, hanggang taas dyan. So mataas talaga. Ayan no. Tingnan niyo, nasira yung mangga. Oh, hanggang dito, pagkasira ng mangga. Hanggang dito. Oh. Hanggang dito sa... Hanggang dito pala talaga tubig, no? Oh?
Taas gani kaayo.
Oh, kita mo? So dito ngayon yung lupa na kung saan nagtanim si J. Ford ng mga kalabasa.
<laughs>
Hoy, ito yung sinasabi ko ila ni Bimbo na gumawa ng ganito para lagyan ng dragon fruit.
Lagi, inana ba ya, Jude?
Ba't may ganito sila? Asan kalabasa?
Eto nakalawit na
Ito na ang kalabasa, guys.
As
Hello, kawawa naman yung kalabasa. Hala, naputol.
Survivor.
<laughs>
Mga survivors. Na po.
Pero may natubo naman siya, guys. So may tumubo.
Na pa.
Kalabasa ba ito, pipino?
Kalabasa na pa, oh.
Ay, butangi og kuan kuan Ford kay matumban na.
Ito yung mga pananim nila ng mga niyog.
Mga tuktok.
Sino nagtanim nito niyog?
Ay sa pagkamak-kamak diha kay daghan ra ba diri akong gipang.
Mugani akong ingon.
Ano ba kasi tanaman ba?
Daan naman na.
Dahil kasi nagtanim ni mga kasi nagtanim ni mga lubi.
Ay kawawa ang kalabasa na rin.
Ay, Dodong? Dagan tayo, ha?
Duga na kay manok ni ni Bimbo.
So, dito tayo. Ito yung mga manok ng kapatid ko. Mga ang dami. First time kong pumunta dito, ang dami pala niyang mga manok. Ayan, no? This is the farm pala. Ayan, no? Ano to, mga Bisaya ni tanan? English. Ito na, ikaw ito naman ng mga lubi, noy?
Dagan.
Gidagan lagi, wa man lubi sa una. Kaya mga nagko ana, pero kanang mga gagmay, ah, mga kuha. So ito po, andito po tayo, ang nagmamayari po ng hacienda na to. Siya po. Siya po nagmamayari ng hacienda na to, guys. Sila din, mo ni yung ibang pan. Ito pala yung pinagkakabalahan ni Bimbo na. Ah, sila mga trabahante ko, tas manukan. Di nila sila mga adik sa kuan.
Di sila gatambay.
Budoy!
Ang mga animal, ang akong dragon fruit, hindi magawan-gawan ng goma ko. Gumawa tayo. Kamu ba ha? Ang atong dragon fruit, dili pa kakamang. <laughs> Ay man day mo mahimo ani mga ingani dayo. Mo binabot nga sa ng dragon fruit kaning goma ba?
O nga na mo maligid. O mo ta mga ligid.
Circle, ang ganda na day, square.
Anay mo tang ligid to, ano man to?
Ipahigda lagi, pero pwede man day mag-ingana di ay.
Oh. Oh, pwede ay.
Mala mo, dilig.
Pwede.
Unsa din?
Ipuson lang.
Dragon fruit, ingana ba butan ng dragon fruit ha?
Nga na pwede mo ana ay.
Pahigda ra man na siya.
Kada day mo dire. Ah, dagan kasi sila ang lupa guys, din na manggikan padulong ng saging ang awa kabalo.
So, pangitaan na to diri aha sila.
Eh, lubi ah, lubi na go.
Ah, kanang lubi di ah. Ngayon, ang project natin, hanapin natin asa ang akong mga burikat na iring na padulong.
<laughs>
La gabi din na kalag din gabi ang isa.
Itong, itong puti.
Oh. Ini gabi dia.
Totoo ba guys na yung mga pusa guys, pag mamurikat, mawala siya ng mga isang buwan, ganon?
Hmm.
Kahit kami kung mamurikat mi, sara ba mi ka adlaw ha? Muuli ra ba dahin mi? Basta maka, di mi makauli kung di mi makabayad sa laki. Pero kung makabayad mi laki, makauli mi after paggawasan ng laki.
Hala, <laughs> tawa si Pudoy.
Ay saba. Mo rin na inyong kabalahan din.
<laughs>
Asa ba itong mga trabahante na sila dinis mga manok? Saan yung mga manok doy?
Nasa permit ko. Pangsabong.
Dapat na inyong kuan ka ng pugara.
Ay mang magbutang ta diri mga bulak na pudayon nga atong i-replanting.
Ay, incubate di ay.
Para misdan diya.
Ang gina, kaya pala si Bimbo doon, ang daming mga itlog na binisita ko doon sa kulungan, wa na may itlog diri nganong wa na may manok diri. Kinsa man ang itlog sige incubate incubate kolera dinhi di ay. Mga rasa ni ah, kay rasa mang tagbantay.
<laughs>
Narahin mo dato.
Ay diha.
Dodong.
Napa dito nga incubate? Murag isa na kabuk inayan to nabilin.
Sa ano yung tubig niya.
Ana di ay, ang itlog pa sa ah, kato mo ingon lagi. Ah, dinhi na solar dire. Ang ah, dili day mo solar tato ah.
Baro sula.
Ito po ang bahay ni Dongski. Ayan, yung mansion niya. Ayan, yung bahay niya.
Tanaw, yang iring o sikat rin.
Ay, ano, dana man taman ang yuta no yun, no?
Ah.
Kanan ay baongon?
Ano ba nga? Kanto ko ito ba?
Kana ni bangon?
May puro da kanto.
Kita man yung mga sunoya.
Magdaghan tag matula diri nga manok.
Hala, ang ganda ng ginawa ni May Dudong daan kay puro lubi siya ba? O niya, mahimo na din siya kanang itong kuan. Ayan na.
Sa gabi kay mahal na bang kuan karon?
Noy, pwede ni tamnan dani kalabasa, Noy. Kailangan kalabasa ba? Yan lang fish pan, guys, oh.
Kay dito na anod manggod tanan.
Dito padulong yung yung isda na maano dito kay may mga tilapia dito.
Ay may pag magbutang kag another fish pond ani para mudagan yung tilapia.
Ah, magbangag ani ito lang yung fish pan ha.
Saan sa mga iring ko?
Gani.
Hanggang dito lang yung lupa, hanggang doon. Tapos papunta rin doon.
Saan sa
Panda!
Mang daga na kay kagyuta, mang.
Ha?
Di ba? Mura rag wala sa imo nga napa day kay yuta diri sa unahan.
Correct. Actually, may lupa pa ako sa Claveria kaso pinasemento ko na siya.
<laughs>
Bayasan. Yung lupa ko sa Claveria na nabili ko kay Bakang, pinabayaran ko na kay Bakang kasi hindi ko naman siya gagamit in a lower price and gift ko na lang yon sa kapatid niyang si Jessica. At ngayon, pinapagawa na nila ng bahay.
Yay!
So, fully paid na yata siya. Ang binayad niya sa akin is yung kwintas na nakay Kano.
Tapos pina-discount mo siya, di ba?
Yung bayad sa akin niya kwintas worth thirty-seven thousand, binigay ko kay Kano.
Oo. Mm.
Kasi di ba mahal ko si Kano.
Mm. Yeah.
Kasi di ba lupa lang naman yun, si Kano taga-bungkal man sa akin.
<laughs>
Tagakalot sa akong bukad nga lubot.
Simbakel.
So, ito yung lupa na five hundred square meters na parang ano to, binenta to, pero sabi ko, if ever man in five years, pwede pa nila tong Yawa!
Kunin.
Pwede pa nila tong kunin, lokaton. Pag hindi umabot ng five years, wala, akin na siya. Pero if ever maabot five years, pwede pa nilang balikan ko.
Naa jud sa kasulatan ninyo.
Pero, oh, meron lista. May naka, naka, naka lahat sa papers na inano mo.
Mm.
Ako, si Rea Feelingera, nagpamatuod nga magbayad ng one hundred thousand kay Brenda Mage sa una.
<laughs>
Nag-promissory note. So hanggang dito yung bahay. So pwede pala, dito na lang si Milmar.
Pwede.
Tapos magminyo silang duwa. Yan o, dito oh, hanggang dyan yung lupa, hanggang doon oh.
<laughs>
Tapos ibot nga ng mga lubi, mundag ko na ng mga lubi dito. Sada na na yan, ay, hulugan dayon. Nga, sada unta nga.
Duyanan, di ba? Para lahi na pod nga dimension.
Pwede pa papahiwa din ay, dito na lang ako magpagawa ng pabahay. Pabahay kubo. May nga ni kadag ko ayahay na ng mga kuan no, mga kubo-kubo no.
Pwede.
Na kaya.
Ba, minyo si G four do si G four, dinhi sila.
No, tsada.
Ana, di ba? Sada sa daan.
Kubo ra gyud.
Ay, diri ka magpahimo og villa. Nga kuan nga. Ma, oh.
Bella siyang ina. <laughs> Wala naman kita budget sa pool.
<laughs> Ma'am, nami private villa didto sa other lot na ako diyan sa unahan.
What happened, Bella?
Ah.
Ha?
<laughs>
Tabok-tabok ko gadayin ta. Ah, dinhi sa.
Mm.
Daan mo tataman ng yuta ha.
Luag kaayo.
Kalimot ko naman tay kuan. Naman tay luna. Diri.
Wala ay dira ah, dapit sa kahoy nga sunog. Nga dari oh. Diri to dapit.
Dani ba ito?
Ato diri na ay kuan diya.
Ito sa nga dili man.
Diya to.
Tara. Kani.
Ah, oo, tara.
Padulong ko Manila to. Alam ko. So ito yung lupa na nabili ko. And yung pera na galing dito ay katas ko sa pagbablog.
Yeah.
Ayan, so medyo malayo talaga ang inaabot ng pagbablog. Pero parang ngayon, parang wag naman sanang maibenta ko rin.
Huwag naman sana.
Actually, may binibenta sa akin na lupa. Yung pinagshootingan namin ni Kano, yun, binibenta nila sa akin ng four hundred thousand.
Mm. Mm.
Ay, binibenta nila sa akin ng six, ha?
six hundred.
six hundred thousand and four hundred fifty square meters.
six hundred. Mm.
So medyo mas mura pa to kasi ito, five hundred square meters pero three hundred fifty ko lang siya nabili.
So yun lang guys. So this is my apartment. Rent to own po siya guys.
<laughs>
<laughs> Yan po. Ito po yung pinaka-function hall ko. Ayan, tingnan natin kanang, di ba pag merong mga subdivision, merong ano doon, meron silang anong tawag nun?
Pinaka tawag ana relocation area or dili.
Hindi. Yung parang pag dun yung showroom, asa, basta hayaan mo na siya guys.
Ah.
Dugay sa ten minutes. So yun lang muna. <laughs> Yun lang muna ipapakita ko sa inyo.
<laughs>
Pinakita ko na sa inyo ang ating mga private subdivision.
Yes.
Ito po yung mga rooms natin. Next time magro-room tour tayo. Anong room yan? Ano?
May na.
Dito tayo sa ang aking mga ano tawag nito? Mga tenant ay mga manok. Ay, saan ni Doy? Rasa gyapon?
<laughs> Tenant mga manok.
Ah, Bisaya ka pala siya. Si Pudoy po ang nagpapakain dito sila ni Lingling. Kani mga Bisaya ka pa ni kinsa tagini? Ah, mga hybrid pala ng mga manok yan.
Ay, abi na kong Bisaya.
Ang ending na, si kapatid ko pala, may hacienda na pala.
<laughs>
Welcome to Bimbo's Farm. Ha?
Ano siya butanganan?
Ang hacienda ni Bimbim T V. Ito yung sa kanya na area. Sa kanya na pala itong lupa na to. Ako pala mukha. Parang inang tina.
<laughs>
Ah, sa kanya na lang to eh.
At least ano mang may ginagawa dito, mga nilalagyan ng ano.
Oh, ito yung pinaka low class natin. Ito yung pinaka low class natin kasi ano siya, nasa flooring po siya, tapos hindi po siya aircon, regular lang siya. Yun kasi elevated yung room nila, so medyo nakataas-taas ng ano, mayaman yan sila. Kumbaga yan, condo unit din na medyo squatters area to dito ng mga manok. Ah, mangitlog din sila dayon, i-incubate din ni Pudoy dayon.
Palmi sa
Dapat na may saksakanan din eh. Ah. Binilon ta incubator. So, welcome to my farm.
At abangan nila kung ano yung project mo dito.
Abangan nyo ang project ko dito. Ang project ko dito ay Casa ni Brenda.
Casa Brenda.
Kumbaga, iyutanan sa saba.
<laughs>
Kas iyutanan sa kasagbutan. Casa. Ito pala yung namumulaklak na yellow ha. Ito yung nandun sa, ba sa kabila.
Mm.
So yun lang muna guys, bago tayo mahulugan ng niyog dito. Thank you and see you. Papunta muna tayo doon sa ating main farm. Pakayabang ka naman talaga. <laughs> Bye-bye.